Higit 1,000 tourism workers sa probinsya ng Aurora ang nabigyan ng tulong sa ilalim ng programang Bayanihan sa Bukas na May Pag-asa para sa turismo ng DOT at DSWD. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., tulong yan sa mga manggagawa sa sektor ng turismo na isa rin sa pinakaapektado tuwing tumatama ang kalamidad. Si Rod Lagusad sa detalye.
Mag-iisang dekada ng tour guide si Nanay Irene sa Mother Falls sa San Luis, Aurora. Aminado siya na hindi malakas ang kita ngayon dahil sa tag-ulan. Kaya malaking bagay ang natanggap niyang tulong pinansyal mula sa pamahalaan para sa tourism workers na apektuhan ng mga kalamidad. Gagamitin anya niya ang natanggap na ayuda para sa negosyo.
Tulong hanap buhay po para sa amin. Magiging dagdag puhunan po namin para sa aming magiging negosyo po. Siguro po sir, invest ko po sir, sabi ko makabili po ako sir na isang baboy para po mapaunlad ko po ng mahaba yung pinamahagi sa amin na tulong puhunan.
Isa lang si Erin sa higit 1,000 tourism workers na nabigyan ng tulong sa ilalim ng programang Bayanihan sa Bukas na May Pag-asa para sa Turismo o BBMT ng Department of Tourism at Department of Social Welfare and Development. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., sakop ng programa ang pagsuporta sa sektor ng turismo. Nakapaloob din dito ang pagbibigay ng training sa tourism workers.
Magsasagawa ng training ang Department of Tourism para sa mga interesadong magkakaroon ng bagong kabuhayan. Kabilang dito, mga beads, mga artwork training, paggawa ng pastry, fun farm tour product development, tourist reception seminar, at iba pa. Lahat ng iba't ibang pangangailangan na karunungan at sanayan para sa industriya ng turismo.
Para sa tour guide na si Gina, malaking tulong ang pagkakaroon ng training.
Malaking tulong po yun pag nag-training po kami sa mga livelihood. Yun po, malaki po tulong po sa amin. Lalo na nga po, ngayong panahon na ito, bukas sara po ang falls kasi pag minsan po malakas yung ulan. Medyo, tapos pag may low pressure po, yun, mag-close.
Ayon sa Pangulo, aabot na sa higit 2,800 na nabigyan ng financial assistance at training sa ilalim ng Bayanihan sa Bukas na May Pag-asa para sa turismo.
Sa tulong nitong BBMT, maisusulong natin ang lokal na ekonomiya, maipapakita ang yaman ng ating kultura at mabibigyan ng mas maraming oportunidad sa pag-uunlad dito sa sektor ng turismo.
Anya, malaki ang ambag ng turismo pagdating sa gross domestic product na umabot na sa higit 8%. Kasama anya sa selling point ng bansa ay ang mismong hospitality ng mga Pilipino.
Ang turismo ay hindi lamang tungkol sa pagdating ng mga bisita.
Kung hindi tungkol sa tao at sa kabuhayan. Milyon-milyong Pilipino ang umaasa rito. Kaya nararapat lamang na pahalagahan at alagaan na hindi lamang turista ang ating pinahahalagahan, kung hindi pati na rin ang manggagawang Pilipino na bumubuhay sa ating industriya.
Ayon sa kalihim, layunin ng programa na mapalakas pa ang sektor ng turismo.
Dahil sa benepisyong hatid ng turismo, iba't ibang komunidad sa bansa ang nakikinabang dito. Kaya ang patuloy na suporta sa sektor ng turismo ay pagsuporta sa milyong-milyong mga Pilipino na kabuhayan nito. Mula dito sa Baler, Aurora, Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.